Hindi po pwede nagbe-bend ang siko. Okay po, kung makikita niyo po si sir, diretso-diretso po yung siko. Hindi po nagbe-bend. At kung makikita niyo po, yung force po ni sir, galing po dito sa likod. Hindi po tayo mag-otso-otso. Okay po? Okay. Bawal po ang otso-otso. Dito po sa upper back manggagaling strength. Okay.
Walang dugong pumunta sa utak niya, kaya yun ang naging cause ng pagiging comatose ni Samboy. So, ngayon, ang pangunahing advokasya ng P H A sa tulong ng pamilya ng mga Lim, naging advokasya nila to, no, at ng mga mambabatas, ay ang mag-pass ng A E D law na magre-require ng pag-install ng A E D sa mga pampublikong lugar, kamukha ng gymnasium, ng mga malls at iba pa.
Tama yun. So, isa po
Huwag masyadong mabilis, huwag masyadong mabagal. Sundan niyo. Check the patient. Conscious ba? Sabihin mo, hey, hey, are you okay? Sabay-sabay. Hey, hey, are you okay? Okay, hindi siya sumasagot. What's next? Cover. Sige, cover.
Association na maging C P R worthy ang Pilipinas.
Sir, bakit po tayo nananawagan na isama sa mga DepEd ang subject ng ah, E M T?
Ah, yung ano po, yung B L S.
Yes, oo.
Oo, kasi kung tutusin mo kasi ano, naghahanap tayo ng force multipliers.
Yes, oo.
Kumbaga sa isang pamayanan, konti lang ang kapulisan, konti lang barangay health worker, pero ang eskwelahan, napakaraming estudyante. Biruin mo kapag lahat ng estudyante, kunwari sa Langka High School, higit dalawang libo estudyante dito.
Mm.
Kung maturo natin lahat sila, pati ang mga teachers, biruin mo yung mga numero ng lifesaver, mga taong maaaring magligtas ng buhay, sa Marikina pa lang yan.
Okay.
Paano kung buong bansa, ang mga lahat ng estudyante, teachers marunong, edi medyo, hindi ko naman sinasabing safe ha, parang okay lang mag-heart attack kasi may marunong magligtas sa iyo.
Oo.
So yun po ang, ah, prinsipyo po ng, ah, pagsama ng B L S o yung cardiac, ah, ano, C P R sa Sa high school
Ibabaw ng
Oo.
curriculum.
Alam natin kung gaano kahalaga yung pang first aid eh sa isang
Hindi maging brain dead. First aid measure such as C P R increases the chance of survival by thirty-three percent. Hindi dyan natatapos. Having fast public access to an automated external defibrillator or A E D is a must because it triples the chances to survive while waiting for rescue response. In this scenario, hindi pa pwede yung pwede na. Life is at stake, and the rescuer needs to beat the four to six minute deadline to revive the sudden cardiac arrest victim. Here are the simple steps to operate an A E D. Install the A E D device immediately. Then put the A E D pads on the upper and lower chest. Wait for the digital voice until it instructs you to push the shock button. Then do compressions as instructed by the A E D. Easy to learn. I can do it. You can do it. Isapuso ang C P R at paggamit ng A E D. Ang kailangan lang dyan, focus lang.